Ayun mga idol, dahil sa sobrang init po dito, ayan. So after natin nagpalagay po ng water pump, ayan, bumalik po tayo dito para mag water pump po sa ating mga pananim na palm oil po mga idol. Ayan oh. At the same time, para hindi masayang yung ating tubig, ayan, mag-aabono na rin tayo mga idol dahil halos 4 na buwan na pong walang ulan dito, hindi tayo nakapag-abono. So dalawang sakong potash, isang sakong Yara Nitrobor, isang sako na 2100 po mga idol. Yan, mix po natin yan mga idol, nasa 2 kilos each puno. Ayan, ito yung ating palm oil po mga idol. So ito is malaking tulong din po dito sa atin yung palm oil mga idol dahil yan, kahit ganyan po siya kaliit mga idol. Ayan, oh, malapit na siyang mamatay yung mga dahon. Ayan. So ganito pala siya kaliit, nag-harvest na po tayo dito ng mga sa last harvest po natin mga idol, nasa 1,168 I think kilos. Ayan, ito this week. Pwede na po ito siyang ma-harvest. So nasa mahigit 7 pesos po yung kilo ng palm oil ngayon, palm oil tree or yung palm oil na bunches. Yan ito. So ganito mga siguro nasa 8 to 10 kilos yan, isang ganyan. Yan. So kung every 15 days po, kung hindi po bumaba ng 1,000 kilos po yung isang hektarya natin is nasa 7,000 mahigit din po yung ating kumbaga makukuha dito sa ating palm oil. Yan, the same time po mga idol. Ayan. So every 15 days po yan siya. Wala pong masyadong maintenance ito. Kaso yun nga lang, ngayon po is nag-water pump tayo dahil mahirap pong magka ano sa init, mabalda sa init. Ayan oh, kinakain na po ng daga yung ibang bunga. So ito yung water pump natin. Dito na rin natin ilalagay yung ating abono. Ayan, at saka ito yung ating abono mga idol oh. Yan, i-apply lamang po natin dyan sa paligid mga ng palm oil dahil yan may basang tubig. Yan, ganyan lang oh. Yan. Mas magandang i-apply ito kasi matutunaw na to agad. Yan. Yan yung ating abono. Yan. So yan yung ating abono oh. Yan. Basang-basa na siya. Sana sumipa ulit yung ating palm oil dahil kung makita nyo po mga idol, nagbulaklak na ulit siya oh. Yung tinatawag naming palayag, meaning wala pong bunga, walang laman po yung kanyang ano, bulaklak. Ayan oh, pagbilog-bilog. Palayag po ang tawag namin dyan. Wala po yan siyang laman na kagaya nito mga idol. Ayan. Yan, dito lang natin sa gilid ano yung abono ilalagay dahil basa.
Yan. Laking tulong na yan para mamunga, tuloy-tuloy na mamunga yung ating palm oil. So yung saging natin ngayon, failure talaga yung saging natin ngayon. Walang pag-asa. Ang habol na lang natin sa saging na hindi siya mamatay para pagdating ng tag-ulan, may tutubo pa rin. Ayun mga idol, so siguro nasa alas 2 na po ng hapon ngayon. So inabot po tayo ng hapon. Akala natin matapos natin to ng kalahating araw or isang araw. Pero hindi pa tayo nagkalahati. So tingnan nyo po naman, oh. Yan, kung hindi lang po sana nagkaganito, yan, hindi sana tayo magpa water pump. Yun nga lang, gumastos tayo na nasa 24,500 para sa water pump para masave natin yung mga saging natin. Kagaya po nito, oh. Yan, wala na yung mga saging natin. Yan. So at least hindi siya mamatay at saka sa pagdating ng tag-ulan, at least meron man lang dyan na semilyang na usbong. Pero ito hindi na to siya mamunga, failure na yan. Ito na lang yung palm oil ang ating focus ngayon, na sana magtuloy-tuloy pa rin yung bunga. Dahil kahit damo, patay na patay na. Ay, sobrang namatay na. Yan. At saka nagkulimlim kanina, oh. Sana po dinggin nyo ating panalangin na umulan after natin. Yan. Ayun. So update ako mamaya. Ayun mga idol. So malapit na pong magabi. Hindi pa po tayo nakakalahati. So siguro kailangan talaga ng 2 araw para maubos natin ito lahat. Pero good things dito, medyo susunod na lang siguro pagbalik natin dahil medyo okay pa naman kung makita natin yung mga damo is buhay pa. Yan. Yun, dito lang na part sa kanan natin. Yan lang yung kailangan nating diligan ng una. Yan, so dito, ito na yung last at saka yun na yung pinaka-last pala kasi uwi na po tayo. Yan, gabi na po tayo. So maraming salamat po mga idol. Yan, happy farming sa mga apektado ng matinding tag-init at saka pinahaba pa ng El Niño. Yan. So please comment down below kung ano yung mga solusyon nyo sa inyong mga farm. Yan. Happy farming, bye bye.